Ha? Ano? Tubig? Ha? Mag-breakfast na si Janela. Nakamonitor pa rin ang kanyang pulse rate at saka oxygen level. Yan ang agahan niya, mais. Lagyan po natin ng talong at saka tuyo. Sabi niya kasi fish. Wala kaming fish, so tuyo na lang. Hindi naman maalat yung tuyo. Hihimayan natin si Janela ng tuyo. Ayaw niya nung kaliskis niya, kaya tatanggalin natin. Dalawang tuyo at saka pritong talong. Tanggalin natin yung maliliit na tinik kasi ayaw niya. Nanonood lang siya, nakahiga lang siya, nag-oxygen lang siya. Ayan na. Tapos, bumili po ako ng isang tangkay ng broccoli. Ayan ang ulam niya. Nilaga ko lang yan, mais at saka broccoli. Bibigyan na po bibigay natin na sa kanya para kumain na siya. Hindi siya pumasok kasi wala siyang pasok. Diyan sa higaan namin kumakain.
10 seconds.
Okay ka na? Tinanggal na niya yung oxygen. Hindi na na siya nag-oxygen. Maya ulit pag bumaba ang kanyang oxygen level o kaya pulse rate, mag-o-oxygen siya.
Para sa inyo, so ang
Hintayin natin kumulo. O, ayan. Patani, ang tawag dito, patani at saka ampalaya. At saka dahon ng spinach. Paborito ni Janela, munggo. Munggo, madaming spinach, at saka patani, at saka ampalaya. Tanggal na naman ang tali. Bakit nagagalit ka? Kumain ka na. Mag-pray mo na. Mag-pray ka. Ayaw.
Pray ka, be. Pray.
Bakit ayaw mag-pray? Lord? Wala no. <laughs> Ay, yung tao. Mag-pray na. Lord, bless this food we are about to receive. Amen.
Thanks be God.